Testing!
Hindi na pumipitik. Buti hindi na pumipitik.
Makabit ka na rin MDL.
So, another day, another video for today. Yan, pagkatapos natin sa ADB 160, eto na naman the next day. Si Boss Marvin nagpunta sa atin para kabitan ng kanyang busina dahil ang kanyang lumang busina eh walang power, parang paos. So ito, so nagpakabit siya, magpapakabit siya ng bagong piaa na loud horn. No. So ayan, first time nating magbabaklas ng NMAX, chine-check ko kung may paglalagyan ng mga busina. No, sobrang lawak niyan pero almost wala kang ring mapaglagyan diyan dahil nga sa kanyang tipos, dahil hanggang doon sa handlebar ang tipos niya. So sagad-sagadan pag lumiko. So kahit ganong kalawak din, eh, tatamaan at tatamaan siya. So ang the best way dyan is gamitin na lang yung mga bracket para dun sa gilid, sa taas, sa bandang left, no, malapit dun sa ano, dun sa may taas ng ano niya, taas ng side pocket ng xmax. At yung isa eh dito sa kabilang side sa may fairings banda. Yan, diyan na natin nilagay yung busina niya. So eto, sisimulan na natin magkabit. Ayan yung brand niya is yung piaa, which is merong high and low. So, ayan, kaysa daw dalhin niya daw sa kasa, eh, sa atin na lang daw papagawa kasi nakita niya sa My Day natin na gumawa tayo ng wirings ng busina sa ADB 160 at saka ng MDL. So, pero dito, busina lang ang kanyang pinakabit. So, set up na natin yung ating pagtatrabahuan at medyo masikip at pasaway pa ang aking aso. Yan. So, wait na lang guys sa ano resulta nito.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing Those hips around, can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
So ayan guys, <clears throat> baklas na natin. Meron tayong NMAX tuloy, XMAX, kakabitan ito. Loud horn. Pero may isang problema kasi nawawala ng power supply ang busina niya. So kakapain pa natin mamaya. Actually, sobrang dumi talaga. Sobrang dumi. Paos eh. Kulang ng power supply eh. So titignan lang natin yung connection ng ano. Connection ng busina rito. At maghahanap tayo kung saan natin i-mount. Lagay mo lang dyan. Okay. Alright. Okay, alright. Grabe. Puro gagamba. <laughs> Ay, Boss M. Boss Marvin, puro gagamba, sapot. Bahay ng gagamba, dalawang gagamba na yung napatay ko. Testing!
Hindi na pumipitik. Kasi hindi na pumipitik.
Makabit ka na rin MDL.
Ano MDL?
Malakas na dito, yung ilaw na malakas.
Ah,
Hindi naman siya bumabiyahe. So at this point, natapos na natin at nakabit na natin yung pinapakabit niyang busina at naibalik na rin yung stock. So meron na siyang dual horn na which is stock at saka yung piaa na <clears throat> pinakabit niya. So at this time, ang naging problema dun sa motor niya, no, kung nakita niyo naman kanina sa video, is nawawalan ng power paos yung kanyang stock horn, no, parang ngongo or ipit.
So, ang ginawa lang natin dyan, chinek natin yung mga connection ng fuse. So, since medyo luma na rin yung mga fuse niya, sabi ko rin ay recommended na nating palitan. Pero ang ginawa ko lang naman din dyan is mga niliha ko. Pero yung mga mantsa ng pagkasunog, hindi naman siya actually sunog. Siyempre umiinit din yan. Kaya medyo nagkakaroon ng kulay brown or violet sa kanyang mga fuse terminal. And wala tayong ano kasi terminal or contact cleaner. Kaya ginawa ko na lang, iniliha ko na lang yung mga suksukan at saka yung mismong fuse. Kaya nagkaroon ng medyo lang nagkaroon ng power. Pero ang totally na ginawa ko dyan is nilagyan ko na lang ng or ginawan ko na lang ng panibagong supply or power supply doon sa stock horn, no? Kasi doon sa ginagawa nating body ground sa busina, hindi niya rin kaya. Bali ang nangyayari pag nakasaksak na yung dalawang busina, yung isa lang ang gumagana. Pag nakasaksak yung isa, hindi. So, nangyayari, hindi pa rin niya kayang supplyan. Kaya ang ginawa natin, dinirekta na natin sa positive and negative nung kanyang baterya. Na which is nilagyan din natin ng fuse for safety reason din para hindi madamay yung mga ibang wirings or accessories ng kanyang motor. So, that's all guys. Yun lang ang ginawa ko. So, kung gusto nyo malaman yung connection at paggawa ng wirings ng busina, eh, check nyo na lang yung dun sa ADB 160 kung paano ko ginawa ng linya ang busina at saka ano at ang MDL or mini driving light na kinabit natin dun sa ADB 160. So that's all guys for this video. At another kaibigan, customer, bossing na nagtiwala sa atin. Maraming maraming salamat.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.